Hello guys, good morning. Wala akong ibang magawa ngayon dito. Nagsukat na lang ako ng mga damit. Katatapos ko lang magdilig ng mga plants. Kaya naisipan ko magsukat ng damit kasi may puntahan din ako. Maya-maya may puntahan ako. Sinukat ko ito kung bagay ba, kung ito bang isuot ko mamaya. Nabili ko ito sa online selling. Ngayon ko lang isukat kung bagay ba sa akin. Parang hindi bagay. Ang ganda nito sa ano nila, live selling nila. Pero pagdating dito, parang hindi bagay sa akin. Baka magpantalon na lang siguro ako. O hindi lang talaga ako sanay na magbistida na ngayon. Hindi tulad ng dati. Ngayon, sige na lang ako pantalon. Pero ma-, masikip na yung mga pantalon ko. Kaya naisipan ko magbili ng bestida. Pero parang hindi na bagay sa akin. Tama lang ba kaya ito or masikip? Parang malaki naman tingnan sa ano, live selling nila. Pero pagdating dito, tamang-tama lang talaga sa katawan ko. Gusto ko yung medyo maluwang-luwang konti. Gusto ko yung medyo maluwang-luwang konti. Ibigay ko na lang siguro ito sa anak ko kung gusto niya. Parang tama lang din, kaya lang hindi lang siguro talaga ako sanay mag, ano, magsuot ng damit ngayon. Hindi naman ma-, hindi naman mahalata ang ano ko dito. Maganda din sana, oh. Hindi naman mahalata ang ano ko dito, oh. Kaya lang, Para naman kasi atong, akong donya nito. Parang, parang donya na walang kwarta. Parang donya na walang kwarta. Thank you for watching. May puntahan pa ako.